Yeah, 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 yeah. One check, one, two, three. Yeah, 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 uh, yeah. Mic check, one, two, three. Final countdown, no time to.
Yon, syempre, dito tayo ngayon sa Makina Moto Bazaar. Syempre, uh, dito tayo ngayon sa booth ng Imprint Custom. Ayan, one of my endorser, ayan, Imprint Custom. Syempre, kasama natin to. Ba't ka na dito? Ba't ka na dito? Kasama natin, nandito sila Sammy. Sila, Tol. Ah, si G K kasama natin, yan, part of Imprint Custom. And syempre, andito tayo para libutin lahat ng ating sponsors. So, hindi lang Imprint, madami pa. Samahan nyo ako. So, syempre, napaka, napakaangas natin dito. Alam mo.
Ang ganda ng katabi mo ah.
<laughs> Ang pogi.
Hindi, pero mas maganda yung katabi mo eh.
Ay, parang nakita ko na to.
Parang nakita ko to. Okay.
Parang kilala ko yan.
Parang, parang kulang yung ano, yung lashes.
Parang kulang sa tulog.
Oo.
<laughs> Parang, ikaw, ikaw ba yan?
Parang sa lashes.
Yung nandun?
Ay, ako ba yan? Ay, ikaw, ikaw yan, boss?
Ikaw ba yan? Yeah.
Ay, galing ko pala yan.
<laughs> Ikaw pala yan. <laughs> So, syempre, hindi papahuli dito. Evo, ayan, nandito ang Evo. Ay, huy!
Ay, nandito ka pala.
Nandito ka rin, ha?
Ah, andito kasi ako sa kabila eh.
<laughs> Saan ka?
Ah, kapitbahay pala tayo.
Tayo, ay, wala tayo.
Sakto yan.
Dito ka. Ay, asan ba?
Hindi ka na nawala sa landas ko.
Wala.
Ayop.
Rising, no? Tapos, i, ala.
Hello, malapit.
Pinagtatagpo talaga tayo ng tadha. Ah!
Anong tana?
<laughs>
Asan yung na?
No. So, syempre, dito tayo sa booth ng Evo para mangulit at manggulo. Syempre, hello! Hi! Nice.
On the beat，跟不上我的节奏，bar flow，嘴巴闭上，肩膀摇晃的特别一样。你们皱眉，这是被我逐渐带入的迹象。可山古人从我必然看我逃避。
Then, ito yung pinaka bago ngayon, yung Evo Carbon X R Carbon S. And syempre, nakikita nyo, full of carbon. Syempre, andito ang ating mga masusugid na marketing. Yan. Ang marketing natin. So, oh, ang lalakas sa mga kaya. So, samahan nyo ako, lumibot pa tayo and let's go. So, di lang ngayon, syempre, madami pa tayong product dito. Meron tayong T R C pa. So, bisitahin natin yung booth ng T R C. Tara. Dito naman tayo sa booth ng T R C. Hi, boss! Dito yung mga C N C products natin na mga caliper. So, hindi lang yun. Madami pa tayo. May mga shock pa tayo dito.
One, two, three, final countdown, no time to breathe. Get your mind ready, your rhymes better be on to the teeth to be defeated by heat.
Pinaka the best namin dito, yung mga mugs.
The one they call the GOAT, checkmate on the beat，跟不上我的节奏，bar flow，嘴巴闭。
So, may project bike tayo. Full set natin siya ng T R C. Siyempre, hindi pa ngayon siguro. Um, mga soon siguro. <laughs> Tatapos natin yun. So, syempre, ito na yung ano, isa natin, isa sa sponsor natin dito sa Makina Moto Tiangge. So, day one pa lang to ha. Abangan nyo yung day two bukas. So, dito naman tayo ngayon sa K three Rack Bracket. So, dito, ito, mostly kailangan ito, yung mga nangangailangan nito is yung mga um, rider natin na nagdi-deliver. Mga Foodpanda, Grab, Shopee. So, syempre, kailangan nyo rin to pag uh, nag-endurance kayo, lalo na kapag kailangan nyo ng lalagyan ng mga top box nyo. So, K three bracket, yan. C N C rin siya and kinakat siya by uh, machine. So, isang buong block na bakal yon, saka ikakat ng ganyan kaliit. Walang dugtungan. So, ganun kalupit ang K three bracket.
节奏 bar flow，嘴巴闭上，肩膀摇晃的特别一样。你们皱眉，这是被我逐渐带入的迹象。隔山古典从我必然看我逃避，上落地。
So, syempre, dito naman tayo. Ito, pinakalas. Syempre, ang ating kaibigan na si Boss Batusay. Boss? Ah, ito yung isa, one of my major sponsor sa may industriya ng vlogging ko. Eh, syempre, andito rin si Boss Batusay. And syempre, may project ako kay Boss Batusay at alam ko nahihirapan siya hanggang ngayon.
Yes! Pinapahirapan ako ng Asian Pakboi sa project namin.
Hirap na hirap na siya.
Abangan niyo yan soon.
So, hindi ko muna sasabihin kung ano yun. Pero once na matapos na ni Boss Batusay, i-reveal ko kung ano yung pinapa...
Ang nag-iisang upuan ng Asian Pakboi, gagawin natin dito yan, Boss Batusay. Thank you, bro.
Wala pa eh, hindi pa lumalabas eh.
Thank you. Uh, nice pa natin, nice pa natin.
<laughs> Oh, boss, yan.
Thank you, brother. Salamat naman.
Ba't ganyan? Ano yan eh, doble kara yan. Pag pumunta sa brand natin, mag-iibo. Andito lahat ng uniforme <laughs> ng kada brand.
Pag trabaho kasi, trabaho.
Sipag, sipag, sipag.
So, nagawan pa lang ko naman lahat ng trabaho ko. And yon, bukas magkita-kits ulit tayo para sa second day ng Makina Moto Bazaar. Siyempre, dito yan sa may Pasig. Bukas magbardagulan tayo.